Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Ang video po na ito ay nangyari nung nakaraang Biyernes. Kahapon wala akong video, wala akong upload kasi pinagpahinga ko ang aking katawang lupa. <laughs> Nagluto po pala ako ng Biyernes. Ang mga nakikita nyong ito, paksiw na tilapia na may santol. Isang buong tilapia at saka yung mga ulo ng tilapia ang ginamit ko dito kasi yung katawan ay piprituhin ko kay Mikmik at yung isa namang buong katawan dito ay para kay Kuya Mikel at yung mga ulo ay sa amin ni Tatay. <laughs> Ganon din po ba kayong maghati-hati ng inyong ulam sa loob ng bahay? Kasi kami ganon. <laughs> Ang mga bata kasi ayaw ng ulo part, kami naman ni tatay sa amin yon kasi sa kanila yung mga body part. O, diba? Nagisa din po ako dito ng mga gulay na iniwa-hiwa ko ng maliliit kasi si mama po ang kasama ng mga bata dito sa bahay. So si mama ay hindi rin kumakain ng kanin. Gulay din lang ang kinakain ni mama, karne, yung mga kaya niya lang matunaw kasi hindi na ganon si mama ka, ah, hindi na ganon kaganda ang panunaw ni mama at saka pagka kumakain siya ng matitigas, nasusugat ang kanyang mga gilagid. So yun. Kung kaya't, eto, kinakailangan malambot lang ang mga kakainin ni mama. So ayan, niluto-luto ko lang ito. Niluto-luto. <laughs> Ginisa-gisa ko lang ito. At yan na. May pagkain na naman tayong maiiwanan sa ating mga mahal sa buhay sa loob ng tahanan. Very simple lang po ito. Yung mga nabili ito ni tatay na mga gulay na pinagsama-sama ko na para nga naisip ko kasi si mama, siya ang maiiwanan sa mga bata kasi, kasi July three hanggang July five ay naka-assign ako sa reading assessment. Kaya eto, kinakailangan may maiwan akong makakain ni mama at ng mga bata lagi sa bahay. At syempre may babaunin kami ni tatay. At eto na nga, kumakain na si tatay. Very late na ang aking upload kasi nga, yun nga, nagpahinga lang ako nung Sabado, hindi ako nag-video. At yun, sobrang kati na naman ang aking katawan, hindi ko na naman mawari at marami na naman akong pantal-pantal. At itong ipinakita ko sa inyo ay a picture ni Tatay Mike at saka ni Ma'am Violi. Naalala daw ako ni Ma'am Violi na bigyan ng tinapay. So since nga may kakaiba na naman akong nararamdamang pangangati sa aking katawan, so syempre at alam kong bawal, hindi tayo kumain. So that's all. Thank you for watching. See you next time. Bye!